Na nabutas ng mga ibang estudyante natin yung tubo. Pero dapat walang ano yan, ha? Walang tumutulo. Or ang problema, maaari yung karayom, pudpud na. Pwede rin.
Hanapin mo lang, te. Ganyan din sa akin kanina.
Ikaw, be, gusto mo nito? Tatry na niya na pala. Tapos na siya.
Pantay na ako. Wala nang namang tubig yun.
Tapos tatanggalin din. Sir, the same lang ba sa ladies at saka sa ano?
Ha?
Same lang?
Same procedure, sir. Sa babae.
Sa babae.
Ah, mamaya papakita ko sa inyo yung sa babae. Pero yung pagpasok sa babae, lalaki, pareho lang din. Ha, pagpasok ng tubig. Pareho. Tinirain ko muna sa inyo yung pag-inject, ha? Okay. Then afterwards, yung normal procedure na gagawin. Okay na ba kayo lahat?
Yes.
Okay, sige, lagay niyo na lang doon para hindi kayo matusok. Then yung catheter, dito niyo na lang lagay ito mamaya, ha? Paglabas na natin sa babae. Punta na tayo sa lalaki.